Rob Pelinka, inaayos na ang contract extension ni Luka Doncic at Lakers siguradong makukuha ang isa sa dalawang malakas na big man sa free agencies. Pero bago yan, bagamat hindi kwalipikado para sa Supermax contract si Luka Doncic matapos siyang matrade sa kalagitnaan ng season, inaasahan pa rin ng marami na pipirma si Luka Doncic ng bagong kontrata sa Los Angeles Lakers. Ayon kina Jovan Buha at Sam Amick ng The Athletic, malawak ang inaasahan ng liga na pipirmahan ni Doncic ang kontrata sa tamang panahon. Ipinahayag din ni Dave McMenamin ng E S P N na si Doncic ay maglalaan ng panahon bago gumawa ng desisyon kaugnay ng extension sa Lakers. Matapos ang trade noong Pebrero na nagdala sa kanya sa Los Angeles, ipinaliwanag ni Bobby Marks ng E S P N ang tatlong posibleng opsyon ng kontrata para kay Doncic. Isa sa mga opsyon ay ang tinatawag na two plus one deal na maaaring magresulta sa limang taong kontrata na nagkakahalaga ng hanggang four hundred eighteen million dollars simula sa twenty twenty-eight to twenty twenty-nine season. Kung pipiliin niya ang long-term security ngayon, maaari siyang pumirma ng apat na taong extension na nagkakahalaga ng two hundred twenty-eight point six million dollars na magsisimula sa twenty twenty-six to twenty twenty-seven season na makakatulong ito sa cap management ng Lakers. May isa pang option si Doncic: tapusin ang kanyang kasalukuyang kontrata, mag-opt out pagkatapos ng twenty twenty-five to twenty twenty-six season at pumirma ng panibagong five-year deal na nagkakahalaga ng two hundred ninety-six million dollars. Kapansin-pansin na ang average annual salary nito ay mas mataas pa kaysa sa kinikita ni Anthony Davis. Nang tanungin si Doncic matapos silang matalo sa playoffs kontra Timberwolves, sinabi niyang nakafocus siya sa basketball nakaraan at ngayon lang siya magkakaroon ng oras para pag-isipan ang lahat. Pero nang tanungin siya sa interview ng E S P N ni Malika Andrews kung mananatili siya sa Lakers, ay walang atubiling sagot ni Luka na oo, mananatili siya sa Lakers. Sa ngayon, maaaring nasa ilalim ng pressure sina Rob Pelinka at ang Lakers front office na bumuo ng isang championship caliber team para masiguro ang pangmatagalang commitment ng twenty-six years old na superstar. Samantala, ilang araw lamang matapos malaglag ang Los Angeles Lakers sa unang round ng playoffs, nagsalita na sa media conference ang kanilang general manager na si Rob Pelinka. Inamin nito na maraming naging butas ang lineup ng koponan lalo na simula nang i-trade nila ang kanilang pangunahing sentro na si Anthony Davis. Malaking epekto raw ang pagkawala ni Davis sa depensa at rebounding ng team, kaya't malinaw ang direksyon nila ngayong off-season: ayusin ang lineup at palakasin ang frontcourt. Isa sa mga pangunahing plano ay ang pagkuha ng bagong defensive at athletic center na kayang tumanggap ng alley-oop passes mula kina LeBron James at Luka Doncic. Ayon sa mga N B A insiders, dalawang matunog na pangalan ang nasa radar ng Lakers, sina Myles Turner at Naz Reid. Parehong papasok sa free agency o may posibilidad na maging available sa merkado at parehong swak sa pangangailangan ng Lakers. Si Myles Turner ay kilala bilang isang shot blocking at floor spacing big man. Malaki ang naiambag niya sa pag-abot ng Indiana Pacers sa Eastern Conference Finals noong nakaraang season. Pinuri rin siya sa kanyang pinahusay na consistency at toughness. Sa kasalukuyang season, nag-average siya ng fifteen point six points, six point five rebounds, one point five assists, two point zero blocks, habang may shooting percentage na forty-eight point one percent sa field at thirty-nine point six percent mula sa three-point range. Bukod kay Turner, tinitingnan din ng Lakers si Naz Reid. May player option ito para sa susunod na season at kung sakaling hindi niya ito i-exercise, malamang na pumasok siya sa free agency. Si Reid ay isang one-time sixth man of the year na kilala sa kanyang shooting, ball handling at kakayahang mag-finish sa ilalim ng basket. Versatile scorer siya na kayang magsimula ng laro o pumasok mula sa bench. Sa twenty twenty-four to twenty twenty-five season, nag-average siya ng fourteen point two points, six point zero rebounds, two point three assists, forty-six point two percent F G at thirty-seven point nine percent sa three-point shooting. Tiyak na magiging abala ang Lakers ngayong off-season habang pinaplano nilang ayusin ang kanilang roster para sa panibagong championship run.